Pinag-aaway talaga kami ng comment section ni James Punks, oh. Guys, huwag niyo na kami pag-awayin dahil di na makakabawi sa akin yan. Hindi na kami magkakalaban sa M P L.
Ito, the sweet and the tart fruit on the cake.
Gago si Aldous. <laughs> Nagwawala.
Yes. So, yan yung ano. Check na lang natin yung pattern.
Patay! <laughs> Kimi, Kimi, Kimi. Di ka na natuto. Nagulat yon si Papa Kimi.
What?
Gago, naga tutuloy ni Aldous yan. Kilala ko yung taong yan eh.
Sakura?
Bang! Perfect A O E, gago.
Ano ba yung sakura?
Yan, dalin mo ako sa inyo. Matino yan.
Ano ba yung sakura? Flower? Ba't ayaw? O, hindi kasama to.
Napakatagal naman ng ano nun. Crowd control. Roblox na lang tayo.
Hirap naman ito.
Ayoko na niya.
Napahirapan naman tayo.
Bu- bulbuling ka na, nag-Roblox ka pa ya.
Walang aim. Okay. Pwede ako lumabas. Yung sa taas pa lang, hindi kasi ayun ang team.
<laughs> Parang mas nasasak mas mas nasasaktan kayo, tropa, kaysa sa akin ah. Oh.
Kapatid mo yan. <coughs> Makinig ka sa kapatid mo!
Gago.
Iba yung tunog, ah. Iba yung tunog. Iba tayo. Wala bang team dyan, ate? Ayoko na umuwi.
Boog.
Legit din kasi yung sounds. Puntahan ko na ba sila Bakulaw? Eh, magsibo na ako. Baka madegi ako, natatakot ako.
Gago, nilalak tower na ni Lord. Boom! Puro low, gagi.
Uy, ayan, malapit na akong makabuo ng ano, ng one five.
Gago, binato ko sa base! <laughs> And, and!
one five. Ano ba yung mga ano natin?
Dami nang titrip sa live ni Pangs. Kaya